Welcome back mga KABOKSING! W B C President Mauricio Sulaiman nanggagalaiti nga po sa galit at inis matapos malaman nito ang plano ni Turki Alalshikh at Dana White na di daw ito paaakyatin sa ibabaw ng ring para irepresenta ang W B C belt sa magiging winner ng bakbakang Canelo at Crawford na tinaguriang Fight of the Century ngayong paparating na linggo. Dahil ayon nga po sa report, hindi papayagan ni Turki at U F C President Dana White na umakyat sa ring ang mga presidente ng four major sanctioning body ng boxing gaya ng W B C, I B F, W B A at W B O. Bagay na agad pinalagan ni Sulaiman dahil maliwanag pa daw sa sikat ng araw na isa itong kawalan ng respeto at pambabastos sa kanilang organisasyon. Paliwanag ni Sulaiman, ang plano na ito ni Alalshikh ay isang paglabag sa nakasunduan nitong kontrata. Dagdag pa nito, paano niya daw maibibigay ang W B C Super Middleweight Title Belt sa magiging winner kung hindi siya papayagang umakyat sa ibabaw ng ring? At dahil sa plano na ito ni Alalshikh mga kaboxing, ay talagang seryoso ito sa kanyang plano na gawing isang belt na lang ang paglalabanan ng mga boksingero bawat divisyon. Dahil gusto nga lang po ni Alalshikh na siya at si Dana White lang ang aakyat ng ring kasama nila Canelo Alvarez at Terence Crawford. At tanging ang custom-made Ring Magazine Champion Mega Belt lang na nagkakahalaga ng halos ten point seven million pesos ang makikita sa katawan ng mananalo. Di nga po ito ang unang beses na ginawa ni Turki mga kaboxing. Dahil kung atin nga pong matatandaan sa bakbakang Canelo Alvarez kontra William Scull nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang, ay pinagbawalan din ni Alalshikh na i-display ang iba pang major belts sa press conference ng dalawa. Di na nga po naiwasan ni Sulaiman ang pagtaas ng kanyang kaliwang kilay at dugo. At sa isang interview kay Sulaiman, diretsahang sinabi nito, sa ayaw o gusto ni Alalshikh ay aakyat pa din daw ito sa ibabaw ng lona para irepresenta ang W B C Champion Belt. Kahit may mga security guards pa daw ang haharang sa kanya. Kaya tingnan na lang natin mga kaboxing ngayong linggo kung gagawa ba ng eksena si Mauricio Sulaiman. At bagamat may mangilan-ngilan nga pong sumang-ayon kay Sulaiman, ay marami nga po ang nagbigay ng suporta sa plano na ito ni Alalshikh. Banat pa ng ilang boxing fans, nararapat lang daw ito sa mga major sanctioning body ng boxing. Dahil sila daw ang dahilan kung bakit di natutuloy ang mga bigating laban na inaabangan ng maraming boxing fans at mas inuuna daw nito ang sariling interes o business side kesa bigyan ng magandang laban ang lahat ng mga boxing fans. So anong masasabi nyo sa plano na ito ni Alalshikh at pahayag ni Sulaiman mga kaboxing?
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!